Hi! Welcome to my channel. Dito tayo sa labas tayo. Hi, good morning. Ang lamig dito. This is my first vlog here in Canada.
Diba?
Okay. Dapat ganyan.
Oh, daytime na. Wala nang ano.
No. Wow, okay na. <clears throat> Kunin namin yung sasakyan <clears throat> na tinow.
Fall na, oh, mga dahon na nabulok na.
Yan, no. Okay na. Lamig-lamig dito. Okay.
Ready, ready for Halloween. Mga pumpkin.
Wala already, no? Yung mga pumpkin dito.
Oh, nag-change ang kulay na, oh. Nag-red na.
Yellow na, no?
Oo.
<clears throat>
Pag winter, wala na yan. Mga dahon-dahon na. Oh yeah, kasi Halloween na pala, oh.
Oo din. Tsaka yung mga ano,
Magandang lakad ng konti pag ano. <laughs> Good for exercise.
Ang ganda dito, tingnan mo, oh. Walang katao-tao.
I know.
One.
Quiet actually. Normally may mga tao-tao konti. Mapasok kasi mga tao trabaho.
Oh, pero ngayon wala, no?
Hindi tayo.
Dito ba yung sasakyan mo na ano?
Yung sa akin nandun.
Ah, nandun. Yung kay Pao sa taas.
Kaya pa ako malayo ito yun.
Ayun. Kunin namin yung sasakyan na tinunong isang araw dahil nag, ano sila,
Nilipat. Nag-pave.
nag espalto.
Asfalto.
Kasi nandun sila sa Pinas nung nangyari. Kaya tino ng government pa nag ano?
Ah, government yan.
Government yung nagto.
Doon nila nilagay sa taas kasi walang <laughs> parking dito.
Ano bang parking?
Una-unahan din kahit ganun din sa Cebu eh.
Eh, kanina kailangan. Yung spot na yan, kailangan oh, may line.
Ayan, yan.
Line yan ang pwede parking.
Yan, pwede mag-parking yan.
Dito tayo. Like right here. Dito na onward, pag may curve na siya, bawal ka na ipa-park.
Ah, okay. Kasi dito, una-una rin, pag nakauna ka, makakapark ka. Pero marami ritong malaking space dito paparkingan. Yan o. Yun ang mga bahay dito.
<laughs> Mga mamahal ng bahay.
Ganda ng bahay dito. Look, matay.
Okay pa yung kotse nito. May issue pa naman yun.
Ah, pero po, okay, pwede pa rin magamit yun.
Oo, pero di lang pang drive lang papunta sa repair shop.
Yung sasakyan niya. Yan o, grabe o. F-150. Yan ang grabe kumain ng ano, <laughs> gas.
Gas. Ang kotse ko kagabi yun. Parang dito yung car ko.
Ah,
Doon or dito, ano. Ano pa doon pa. Layo. Morning walk na. <laughs>
bundok oh. Tingnan nyo. Paakyat kami ng bundok.
Maraming mga walking dito kasi sa Pilipinas, hindi ka makawalk kasi ano.
Malamig ba masyado?
<laughs>
Hindi ka pa mapawisan rito.
Hindi nga. Kahit lang ang dami mo ng suot.
Pero at least nakaka-exercise ka.
Naka-exercise ka pa rin.
Na ano yung mga buto mo na
Mm.
nabibinat.
Minsan mga tao gusto lang magpawis, sinusuot nila, garbage bag na lang talaga.
Ah,
Quiet na nagwo-work mga tao.
lamig.
<laughs> It is ano, temperature ngayon, it is 9 degrees.
Pagka, ano ba yung temperature? 9 degrees. Ito yung lugar ng Canada.
Yep.
This is my first vlog.
Getting the car. <laughs>
Kinukuha namin yung sasakyan na tinow.
At least hindi sa ano, yung mga tow truck na latte. Kailangan mo puntahan, magbayad ka pa para kuha ng kotse.
Ah.
Eh. Yung gray na Mazda.
Ito yung
Ito dapat na-drive mo pa. Kung maayos na.
Ah. Walang katao-tao rito.
Wala.
See? Yan. Ito yung sasakyan ni Pau, yung anak ko. Dito dinala ng
Machine yung electric nga. Mawawala siya pag ano.
Ah. Kaya pala.
<laughs>
Hi!
Dito.
Layo. Layo pinark ng sasakyan.
Oo.
Kaya kinuha namin. Okay na.
Okay na?
Okay, go.
Okay naman ako. Parang hindi magtututo.
Oh, seatbelt muna tayo.
Kasi
Hindi pwede sa hindi mag seatbelt.
<laughs>
Sa Pinas pwede pa, dito hindi.
Sa Manila ba?
Ha?
Yung driver bawal na rin. Manila ba yun or Cebu?
Oo. Sa Cebu di ako si seatbelt. Pati mga pasahero ko sa Grab.
Wala.
Saan ba yun?
Ito. Ano, miss?
Hmm? <laughs>
Okay na. Okay.
Okay. Go, uwi na kami. Kuha na namin yung sasakyan.
Moisture sa brake. Makikita ko. Yung kotse ko nandito lang makikita natin.
Ah. Ito ginawa namin kay Pau. Kasi grabe yung sasakyan.
Audi. Yeah, kotse ko.
Oh, di. Yun kay JJ. Yung isang sasakyan na tinow din. Hinila din ng ano.
Ilalapit ko din kasi yun ang gagamitin natin.
So ngayon, balik na sa dating
Bye. Parking.
parking.
Medyo malayo yun.
Ah, Itong bus pa.
May
Nag-block siya sa gusto kong ipapark. Ito lang, parallel na ako dito sa likod sa ano. Bilang park na ako. At least malapit na.
Ito na yung bahay nila. Pao yung anak ko. So may bus, hindi pwede. Doon at sa likod.
Nope, too much.
Okay na. Yung isa naman namin kukunin na.
Ano, itong winter tires. Itong treading niya.
Oh. Mga para, road log para Four-wheel drive ba to?
Para ano? Hindi.
Di ba kay Sally ganun din, hindi daw four-wheel drive?
Hindi.
Parang gusto niya na palitan.
Kaya yung kotse namin four-wheel drive.
Ah, okay.
Park sa
Ito yung bus, nagpipick up ng mga students. Kunin mo yung isa, dito na ako magantay.
Ah, sige, sige.
Nahingal na ako.
<laughs>
Walang exercise. Oh, ang lamig. Ang lamig dito, doon yung park. So, doon tayo pupunta mamaya. Paalis na yung school bus. Yun ang nagpipick up ng mga estudyante rito kasi yung oras ng ano sa school is 9. 9 a.m. Di tulad sa Pilipinas, alas 7 yung ano nila, yung pasok. Dito alas 9. Yung tao. Grabe. Morning. Maya-maya, magpasyal kami sa mga mall. May bibilhin kami yung wala pa kasi mga gamit. Antay ko na lang si JJ, yung in-law ko. Ito yung bahay namin doon sa taas. Pababa rin. Kasi ano, nasa baba. Grabe, ang lamig. Walang katao-tao.
Di tulad sa Pinas, ano eh. <coughs> Uubuhin pa yata ko. Ito, may bus na naman parating. Magpi-pick up na naman. Antayin natin si JJ. Kinukuha yung isang sasakyan. Kasi tig-isa silang sasakyan eh. Yung anak ko at saka yung in-law ko. Ang lamig, ang lamig. Lalo na sa December, <clears throat> malamig daw dito. Mag-i-snow na sa December. Antayin natin. May mga sasakyan din dito, kaya lang madalang. Di tulad sa Pinas. Grabe traffic. Andun yung bus kanina nag-pick up ng ano. Ayun, dumaan rin. Ito na si JJ, yung kinuha niya yung sasakyan niya. Yung kanina kay Pao, yun ang kinuha namin. So dito siya magpa-park. Tapat. Yun, si JJ. Ito yung bago niyang sasakyan. Okay. Lamig. Grabe. Please, yung hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, paki-subscribe na lang at pindutin yung bell sa button at para sa susunod mga vlog ko, kita nyo yung mga sunod na mga vlog para ma-update kayo.
Iba rito walang mga parking. Kaya dito lang sila sa labas nagpa-park. Kaya yung tinow, dahil ginawa yung ano nila daan, yung bagong ano na to, bagong aspalto. Eh, nagkataon na sa Pinas sila. Hinatak yung sasakyan nila. So, uwi na, dito na, balik na naman kami. Lamig na. <laughs> Kami. Nasa basement kami nakatira. Ah, yun hindi pala tuloy, ano? Lalagyan pa yun ng ano?
Ah, but
Simento. Dito, pasok na kami. Pasok na kami. Yun. Sa ibang araw na ako magbabay. Lamig. Hi. Natutulog pa sila. Di pa makapag-adjust. Kararating lang namin kagabi.
Pagod, pagod.
Anong oras ngayon? Alas 10 na.
Alauna sa hapon yun.
Sa Pilipinas,
Ano, alauna sa umaga na pala.
Sa Pinas, alauna. Dito ngayon, alas 10 na. Yun, nakuha na namin yung sasakyan. Ayos na.
Hinhingal ka man kuno.
Tay, paano bukid? Ang lamig-lamig pa. Oh. See you my next video. Ito yung mga kasama ko. Maliligo pa kami. Mag pasyal-pasyal.
You wanna ask your mom to come? If she wanna come?
Bye!